Sa kaugnay na balita, ipinahayag ni House Speaker Feliciano Belmonte Jr. na ipagpapatuloy pa rin ng mababang kapulungan ng Kongreso ang pagtalakay sa proposed Bangsamoro Basic Law sa kabila ng nangyaring Mamasapano Massacre. Ito ang balita ni Grace Casin.
Sa kabila ng kaliwat kanang panawagan na itigil muna ang pagtalakay sa panukalang Bangsamoro Basic Law habang hindi pa nareresolba ang pagkamatay ng mahigit 40 miyembro ng Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao, desidido ang mababang kapulungan ng Kongreso na ituloy ang pagdinig dito. Ayon kay House Speaker Feliciano Belmonte Jr., hindi ito kawalang paggalang sa pagkakapaslang sa mga pulis, kundi ito ay pagtupad ng kanilang tungkulin bilang mga mambabatas.
If we leave it alone, then incidents like that can continue to happen. However, if we go ahead and with our BBL, and that is my own thinking also, there's the hope.
Hindi kaila ng House Speaker na posibleng mabawasan ang suporta ng mga kongresista sa BBL dahil sa Mamasapano incident. Subalit tiniyak naman ito na hanggang ngayon ay wala pa namang kongresista na opisyal na nagbibitiw sa 72 author nito.
It's very difficult to say that, but one thing is sure, and the support for it has been somewhat eroded by the incident.
Samantala, nagsagawa naman ng walkout ang ilang mga estudyante ng University of the Philippines. Nais ng mga estudyante na panagutin ang administrasyon sa pagkakasawi ng 44 na PNP staff members.
Nananawagan tayo na magbitiw na si Presidente Aquino dahil sa kanyang pananagutan dito sa Mamasapano offensive.
Grace Casin, UNTV News Worldwide.